Wala kang pakialam!
Ah, mahirap pong tumawid. Magandang dilag.
Sila ay mga nakatago, hindi sila naguhubo.
Alam nyo ba? Legit! Takas ka!
Ha? Ano problema nyo?
Lobo, Batangas! Bawal dito, Dashi. Doon sa dagat. May pang-ulam na kami! Guys, we're here at Malabrigo Lighthouse. Good morning from Lobo, Batangas. Yan, so ito na po yung way to Lobo. Siguro 30 minutes, nasa Lobo, Batangas na po tayo. Pero mukhang kailangan nating dumaan ng CR at parang nag-aalboroto ang tiyan ko. So guys, dahil wala pa tayong almusal, daan muna tayo sa Bonete King. Napakasarap talaga nitong Bonete, sa Bonete King. So yun na nga, wala pa rin si Brian. Kaya tuloy lang tayo sa pagkain ng Bonete. Wala pa rin si Brian. Mauubos ko na itong boneteng binili natin. Brian, 5:30 na! Fully geared na ka. Kamusta naman ang pink na sombrero? Handang-handa ka sa initan ah. Okay.
Oo, hindi ko sasayangin ang aking gluta.
<laughs> Okay, parang wala lang. <laughs>
Naman ganyan ang itsura mo.
Ha?
Alam ko idol mo si Drew.
Bakit? Eh, hindi ako nagsapatos. Sabi mo lulusong tayo sa dagat eh. <laughs>
Hindi ka nahihiya kay Master Drew. Hindi ka niya nang turo ni Master Drew.
Ah, gusto mo magbihis ako.
Ay, oo. Yung parang kang sisimba. Di ba, paano ka humarap sa Diyos? Di ba yung best mo? Ganon din dapat sa shoot mo. Tinan mo, kunan mo yung tsura mo.
Ito!
Di ba yung tsura mo?
Oh, nakapambahay. Gumising, dumiretso sa...
Tinan mo ako. Tinan mo ako. Eh, dapat ganito manamit, parang color game. Pwede ka tumaya sa pink, sa orange, sa blue, sa white. May yellow din. O, taya na po kayo. Paano tayo ipagmamalaki ni Master Drew? Visit mo ako eh.
Lakas ka. Kasi kaya mo yan. Yan po ang epekto ng bonete sa kanya.
Habang umiyak si Kumag, ipakita muna natin ang ganda ng Lobo River.
Problema nyo? Anong problema nyo? Ha? Anong problema nyo? Eh ano kung sabihin namin yung mga totoo tungkol di sa mga napupunta namin, may magagawa kayo sa amin? Tuminganoy na. Unti-unting natatakluban ng maiitim na ulap ang papasikat na araw.
Hindi nga pala basta-basta nagpapapasok sa Lobo ngayong pandemic. Kailangan nyo munang kumuha ng travel authority. Ibahagi lang namin ang naging eksena sa pagkuha.
Po kami ng travel pass. Opo. Para po papasukin tayo ng Lobo.
Sir, good morning.
Hi ka sir, hi.
Good morning.
<laughs>
Good morning, Batangas!
At huwag pong kalimutan magdala ng alcohol for your safety.
Lang yan. Naligo. Para time. Oh, sarap! Oh, sarap!
Kita mo? Paano pa magagamit yan? Basa na.
Napakabilis po ng proseso dito sa Batangas City.
Makalipas ang ilang sandali.
So guys, ito na yung ating travel authority. Malaya na tayong makakapasok sa bayan ng Lobo.
Okay ka lang? And cut! Guys, pinupulaan ako ng kasama ko dahil hindi daw mukhang pang-shoot ang suot ko.
You, Brian, you watch out, okay? I'll be back.
Kaya kay Master Drew.
Makalipas ang ilang sandali.
Anong masasabi mo sa dilaw na shorts?
Puta, kaya pala ayaw mong bumili ng pink na short.
Yan ang beach!
Kaya pala ayaw mong bumili ng pink na short. Meron kang yellow na short.
Yellow. Yellow pineapple. Master Drew, para sa'yo talaga lahat ng to. Idol, woo! Kuhanan mo muna yung yellow shorts ko. At ito talaga ang ipinunta ko dito. <laughs> And shoot.
Sige,
Alam nyo ba na ang Malabrigo Lighthouse ay isa sa 55 lighthouses na itinayo ng mga Espanyol noong 1800s?
Parte ito ng Master Plan for the Lighting of the Maritime Coast of the Philippine Archipelago ng mga Espanyol noong 1846 hanggang 1896. Si Guillermo Brockman na isang Spanish engineer ang nagdisenyo ng Victorian architecture-inspired na Malabrigo Lighthouse noong 1891.
Won't you tell me now? Won't you tell me now? Won't you tell me now? Alam niyo ba, ang ibig sabihin ng Malabrigo? Nakakalungkot. Dahil ang ibig sabihin pala ng Malabrigo ay bad shelter. Galing siya sa salitang Espanyol na mal abrigo, na kinalaunan ay naging Malabrigo, na parang isang, ang tawag doon? Alamat. Yun. Isang alamat. <laughs>
Noon kasi, tinuturing na mapanganib ang lugar na ito para sa mga mandaragat dahil sa mabatong baybayin at malalakas na alon.
Okay, tapos na tayo sa shorts. Okay guys, another trivia. Alam nyo ba na noon pa man, mahilig na rin palang makipagkaibigan itong mga Espanyol sa mga Chinese? Kasi Chinese contractors naman pala ang gumawa ng Malabrigo House. Oh, alam nyo na. What? What?
Chinese ni hao ma xiao shen. Ni hao ma xiao shen.
Natapos ang konstruksyon nito noong 1896 at una itong nailawan noong October 1 taong 1896 din.
Magpicture tayong dalawa dito.
Southern part naman itong Malabrigo Lighthouse ang Malabrigo Pebble Beach.
Ito napakadelikado, no? <laughs> Pag naghuwa ka niyan, magkabila eh.
Kung tayo magtutubog, dito na lang tayo.
Kaya nga.
Suggestion lang, magdala na kayo ng wetsuit boots or talian nyo ang tsinelas nyo para mas ma-enjoy nyo ang lugar na ito. Take note, out of this world, ang ganda nito.
We, di nga.
Welcome to Lobo, Batangas!
Welcome to Lobo! Batangas!
Wow! Okay. Iyo. <laughs> Uy, ginagawa mo dyan? Bawal dito, Dashi. Doon sa dagat. Ano ginagawa mo? <laughs>
<laughs> Bakit? Ang problema? Dinidiligan ko yung bato.
At sa lahat po ng pupunta dito, pwede nyo i-take advantage kasi ayun lang po yung Malabrigo Lighthouse. Tapos baba lang kayo ng konti, nandito na kayo sa
Napakagandang beach na to. And that is for free. Wala po kayong babayaran. Magdala kayo ng pagkain, snacks, or ihaw-ihaw. You can enjoy this view for free. May pang-ulam na kami!
Ay, nahinga pa siya. Ibalik mo sa dagat.
Hindi ulamin natin. Tama, buhay pa, buhay pa.
Oo, kaya nga.
Kaya mo ba?
Sa dagat.
Hindi, matigas na eh.
Ay, nahinga pa oh.
Sure ka? Kaya mo pa lumaban?
Nahinga pa?
Wala na, patay na.
Baka malunod.
<laughs>
Uy, malulunod yun eh.
Wait lang, baka malunod ang isda.
Ay.
Yan, basa tuloy.
Yan, nabasa ang isda.
Hati tayo.
Anong tawag? Anong isda yan?
Ang tawag dito, ito nga po pala ang tinatawag na milkfish o bangus. May milk... <laughs> Sabaw.
May milk tea. Bangus ba yan?
Hindi. Ano yung isda pa to? Ito yung ginagawang ano?
Pais.
Oo, pais.
Ah, ibigay mo. Ibigay mo sa'yo, mama.
<laughs> Ay, nako.
Ano?
Na-COVID siguro to.
Ang talino mo.
<laughs> Na-COVID ka, isda. Ah, na-COVID ka, fish. Kawawa ka naman. Makakawala na.
<laughs> Ba't mo tinapon yung isda?
Malansa ng kamay ko.
Pamoy?
Sarap maligo dito. Ang lamig ng tubig.
Ang temperatura ngayon is 31.6 degrees Celsius.
Okay pa.
Okay pa, hindi pa siya masakit sa balat, maswerte pa kami.
Bearable.
Buti na lang, hindi ako mangingitim pa. Kasi alam nyo, napakaputi ko talaga. Tinatago ko yung kulay ko eh. Kita nyo to. Yan. Kita nyo to.
Some skin, bro. Takot na takot siyang mga ito. May ano pa kaya tong kulay na to? Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Ah, ang ganda lang alam ko. Wala nang nais kang magandang dilag.
Yo, yo, yo! Ang mga magagandang dilag matatagpuan dito sa Lobo. Sila ay mga nakatago, hindi sila naguhubo. <laughs> Ano?
Ay, hindi naghuhubo, Dashi.
Maliligo kami. Pwedeng hindi.
Dahil napakalinis ng tubig, napakaganda.
Ang maganda dito sa Malabrigo Pebbles Beach, napakaroon ng beauty. I mean, parang hindi siya dinidevelop, pero hindi rin naman siya yung mukhang napapabayaan.
At mga kaibigan, wala na pong makakapigil sa aming pagligo. Makikita nyo na
Maghuhubad na po ako.
ang aming ang pinaghirapan namin ng 1 week. Ngayon eh, pagtiyaga.
Hindi ko kayang ipakita ang aking abs, pero kaya ko maghubo.
<laughs> Nakacycling pala.
Sa cellphone mo?
Ito. Lulusong tayo ng ganyan, no?
Malamig. Malamig ang tubig! Malamig po ang tubig. Yan ha?
Sir ka, lulubog ang cellphone ko. Ayun na! Namatay na!
Maliliit po ng isda ang tawag po sa kanila ay school of fish. Baduy.
Ah, super lamig! Kita niyo ko po ang aking kaibigan. Ho! Oh! Ho! Habulin mo ako! Habulin mo ako! Si Bawo to the way shiny Bugarang titiko dataji. Dashi! Ah, teka lang po. Meron pa isang tao kailangan ng saklolo. Manong! <laughs>
10. 2.
Time out, time out, injured.
Napakaganda ng lugar na to. Sana manatili itong ganito kalinis. Though may makikita kang konting mga basura, pero napaka-minimal nun. Siguro naanod lang dito or naiwan ng mga kung sino man nagpunta dito. Pero isa ito sa pinakamalinis at pinakamagandang public beach na nakita ko. So yon, punta kayo dito and bayad na din kayo ng entrance fee sa amin. Sa amin kayo magbayad ng entrance fee.
Sa lahat po ng beach goers, pwede kayo magdala ng tent. Pwede kayo mag-ihaw-ihaw, magbaon ng pagkain. Napakaganda po dito. Pero we suggest, agahan po ninyo para hindi mainit. Pero mga ganito, hanggang 9:30 ngayon, okay pa sa balat. Siguro yung mga 10 a.m. onwards, medyo mainit na.
Eh syempre, November ngayon, subukan nyo yung summer, 9 a.m.
Kaya, <laughs> at magdala ng sunblock.
Let's go!
Diba? Hirapan po ang team na makatawid dahil sa napakalakas pong agos ng tubig. Ang sakit sa lulod. Woo! Nakatawid din sa wakas. Mahirap dyan, may malalim na part.